So eto nga, sinasabi ni Sara na mabubuhay daw siya na walang confidential funds. O maniniwala ba kayo? 'Di ba kung siya <laughs> mayor pa lang ng Davao City, eh, milyon-milyon na ang confidential funds, no? Lalo pa naging malakas ang loob niya, no? Para gawing rason ang confidential funds para lang sa malalaking pondo na hindi naman, oh ito ha, hindi naman nakikita ng taong bayan kung saan nilalagak yung pondo na yon. Hindi klaro, no? Kung mapapansin nyo, ito ang katotohanan. Kung mapapansin nyo, lagi nilang hina-highlight or ginagamit para ma-justify ang confidential funds kuno, di ba? Sa pagpapanatili ng ang tawag nito, kapayapaan daw sa Pilipinas. Para bang ginagawan tayo ng isang sitwasyon na imagination lang, imaginary lang nila, no? Para lang ma-divert yung pag-iisip ng tao, no? Kasi katulad niyan, di ba? Sinupalpal nga siya ni Ping Lacson na dapat talagang itong confidential fund, dapat dito ginagamit ay intelligence funds, hindi confidential funds. So, doon mo makikita na dito pa lang napahiya na sila, no? So, sa kadaming tao, no, na nag-iisip na bakit nga? Kasi napakasimple lang talaga eh. Kung ikaw public servant, dapat lahat mo na ginagawa is nakikita ng tao na klaro, may proyekto, merong nilalagakan ang pondo ng taong bayan. Hindi lang, wag mong sabihin na, ito, bigyan mo ako ng ganito, di ba? 600 million, 500 million, and wag mo nang hanapan kung saan ko gagastusin. Basta confidential. Eh, hindi ba hindi tama? Kahit sinong Pilipino, wag niyong paglolokohin kasi hindi naman bobo ang tao. Di ba? Sobra-sobra na eh. Hindi na tama. Hindi nyo na mabulag, no, yung mga tao, hindi nyo na mauto yung mga tao. Kasi hahanap at hahanap yung mga Pilipino, yung taong bayan, kung saan nyo dinadala ang pondo ng Pilipinas na sobrang laki. Kung ma-notice nyo mga kalahi, yung pondo, yung utang ng Pilipinas, sobrang palaki ng palaki ng palaki. So, hahanapin nyo ng taong bayan, saan nyo dinadala? Saan nyo dinadala ang pondo ng taong bayan? Ganun lang kasimple yun.